Ito man siya noon mga kakusa. Yan na siya ngayon, di ba? Napakanindot na tanaw ng balay na aming hinihimo. But before that mga kakusa, sumasaka muna kami dito sa taas kasi magsusukod kami. Magsusukod kami para mabubuhatan na ito ng plano ng aking kuya. At dito mga kakusa, naglilisod na siya sa pagsaka dahil napakataas naman talaga at nangungurog na ang kanyang itlog.
Saman? Magsukod ta dari ron, guys.
Dahil nahadlok siya sa pagsaka, pinupugos na lang niya. Dahil kung hindi niya pupugsin, ah, wala talaga kaming trabaho nga bubuhatin.
Tara sa mabaw, guys. Karong adlaw kay magsukod ta para sa atop. Lat, kahadlok. Piso na pamilite para langit.
Tignan nyo naman mga kakusa, napakahabog naman talaga at grabe napakahadlok at paglingon ko sa likod, hindi pa pala siya nakasaka.
Hello guys. Ano, gulit na na.
Napakalisod talaga ang buhay ng construction worker kaya wag nyo kaming maliitin. Sa Bisaya pa, wag nyo kaming gagmay-gagmayin. Yan pala ang terrace na aming bubuhatin kaya sinusukod ni Kuya para malalagyan niya ng plano. Hindi ko talaga mapigilan habang kami ay nagsusukod-sukod dito. Napakahabog naman talaga at pag paano pag ako ay nahulog tapos walang sumalo. Oh, kalood. <laughs> At dahil nahuhuman na kami sa pagsukod dito sa taas, kumakanaog na kami.
Kurog itlog, guys. Ge, ge. Gamitan ako. Habog ba gani guys, oh.
At ayan na nga mga kakusa, nagtataod na kami ng tubular para mabutangan na yan ng atop. At pagkatapos naming magtaod ng tubular mga kusa, ini-sprayhan na niya para hindi tatayain ang tubular. Napakasinaw naman talaga ng agi ng aking kuya. At nag-request siya na ipapaduol ko daw ang pagkuha ng video para makita ninyo kung unsa kasinaw na. At para kung gusto mo magpahimo ng ganito, i-P M lang ko ninyo. P M is the key. <laughs> Tignan nyo naman ang aging mga kusa, napakanindot at napakasinaw naman talaga. Malapit na siyang mahuman yan at pagkatapos niyan mag-aatop na kami. Pero diara dapit banda mga kusa, naghihinay-hinay pa din kami kasi napakahabog naman talaga. At yan pag nabali ang sanga, kapos kapalaran talaga. <laughs> Humanap ka na lang talaga ng iba para hindi ka na mabalo pa. O hahay. At dahil nahuhuman na mga kusa, bago pa nako makalimtan, ipapakita ko muna sa inyo ang plano ng bahay na to. Mao danay plano mga kusa anang balaya. As of now mga kusa, mao na na among gitrabaho ron, no.
Kani ding balaya mga kusa, duha day ni kaandana. Then pagsulod nimo sa main door, naa na din makita nimo ang hagdanan padulong sa second floor. Pag abot nimo sa second floor, makita pud nimo ang ilang sala. Then kana dara mga kusa banda mao nay kwarto, then kato mong gitrabaho terrace. Actually mga kusa, duha din nay kwarto, then duha ka C R. At dahil nahuhuman na kami mga kusa, nagsusugod na kami dito sa pag-aatop. Mao din na si Engineer Putin mga kusa, no. Naglantaw siya sa among agi kung goods na ba. Pero kay goods naman, mag video-video sa din siya.
Happy New Year! Happy New Year, everyone!
Bistek isda, butog, lamas, gunitang tuna, sigarilyo dagko, ug naa pod tay pinalahan nga sigarilyo dagko.